Ay, oh, ang laki. Sarap yan, adobo. Adobohin mo po. Bukas pa eh. Napakalaki. Yeah. Hindi abot yan. Kung hihiga ka, aabot yan. Kaya kaya ito ng ano, lumatigas ulo yan. Hindi, sa katawan problema tirahin. Mo, eh. susunod sa, school, sa school yan. yan. Sa katawan, katawan, mo tirahin pre. Laki, laki oh. Muna abot. Ay, okay. San. Sa katawan. Ziga ka, dapat. Tepat, tepat, depan tepat, ya, ya, katawan. ketahuan, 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 Aku. Eh! ketahuan, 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 Pre. ketahuan, <laughs> Sayang. ketahuan, Sayang. <laughs> <Dib -mabot, pre. laughs>